Rich People Habits na dapat simulan ngayon. Alam mo ba na ang yaman ng isang tao ay hindi lang nakadepende sa swerte o laki ng sahod? Ang sikreto ay nasa dailyhabbits o araw-araw na ginagawa nila. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang mga rich people habits na dapat mong simulan ngayon kung gusto mong umasenso, umunlad at makamit ang financialfreedom. Handa ka na ba? Kung oo, make sure na tapusin mo ang video na ito dahil ang mga simpleng tips na ito ay kayang magpabago ng takbo ng iyong buhay. Una, disiplina sa paggastos. Unang habit, spending discipline. Ang mayayaman, hindi ibig sabihin ay magastos. Sa katunayan, karamihan sa kanila ay marunong mag-budget at inuuna ang savings bago ang luho. Halimbawa, si Warren Buffett, isa sa pinakamayayamang tao sa mundo, nakatira pa rin sa simpleng bahay na binili niya noong 1958. Ibig sabihin, hindi nakabase sa luho ang yaman. Kaya kung gusto mong umasenso, gawin mong habit na magtabi muna ng ipon bago gumastos. Do not save what is left after spending, spend what is left after saving. Pagbabasa at continuous learning. Ikalawang habit, ang mayayaman hindi tumitigil matuto. Mahilig silang magbasa ng libro tungkol sa investments, leadership at self-development. Ang average millionaire daw ay nagbabasa ng 24 books per year, habang ang karamihan TV at social media ang inuubos na oras. Kung gusto mong maging successful, gawin mong habit na maglaan ng kahit 30 minutes kada araw sa pagbabasa o panonood ng educational content tulad ng video na ito. Pangatlo, paggising ng maaga. Isa pang common habit ng mga mayayaman ay ang paggising ng maaga. Sabi nga, the early bird catches the worm. Halimbawa, si Tim Cook ng Apple nagigising 3:45 a.m. Si Dwayne Johnson gumigising ng 4 a.m. para mag-workout. Bakit? Dahil sa umaga, mas fresh ang isip, mas konti ang distractions, at mas may oras para magplano. Kaya kung gusto mong umangat, simulan mong ayusin ang morning routine mo. Ikaapat, multiple income streams. Ang mga mayayaman, hindi lang umaasa sa isang source of income. May trabaho man sila, meron pa rin silang side business, investments, real estate, o stocks. Sabi nga, never depend on a single income. Make investments to create a second source. Warren Buffett. Kaya simulan mo na kahit maliit, online business, freelancing o pag-i-invest sa stock market. Maliit man ngayon, lalaki din yan basta consistent ka. Ikalima, goal setting and visualization. Ang mayayaman ay malinaw ang goals nila. Hindi lang sila umaasa sa swerte. Gumagawa sila ng vision board, sinusulat nila ang kanilang goals, at araw-araw nilang nire-review. Halimbawa, si Jim Carrey, nagsulat ng check na worth $10 million para sa sarili niya nung wala pa siyang pera. Ilang taon lang, kumita siya ng exact amount na yun sa pelikula.
Ika-6, pag-alaga sa kalusugan. Ang totoong yaman ay walang silbi kung wala kang kalusugan. Kaya ang mga mayayaman, conscious sila sa pagkain, exercise at pahinga. Madalas silang mag-invest sa wellness dahil alam nila na ang productivity ay galing sa healthy body at clear mind. Kung gusto mong umasenso, unahin mo rin ang kalusugan mo. At ang ikapito, networking at tamang tao ang kasama. Show me your friends and I'll show you your future. Ang mayayaman, sinasamahan nila ang mga taong positibo, goal-oriented, at mas magaling sa kanila. Hindi sila natatakot matuto sa iba at nag invest sila sa relasyon. So recap tayo. Ito ang mga rich people habits na dapat mong simulan ngayon. 1. Disiplina sa paggastos. 2. Continuous learning. 3. Paggising ng maaga. 4. Multiple income streams. 5. Goal setting. 6. Pag-aalaga sa kalusugan. 7. Networking. Kung sisimulan mo ang mga habits na ito, hindi agad-agad yayaman pero step by step, magiging malaki ang epekto sa buhay mo. Small habits is equal to big results. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa mas marami pang tips kung paano umasenso at makamit ang financial freedom. Maraming salamat sa panonood.